Sobrang grabe yung pagbabago po nung simula nung dumating po yung Kalingap sa amin.
Grabe, parang ano, kahit off-cam, talagang thankful pa rin talaga kayo sa mga blessings na dumating, ano.
Hindi niyo naman nakakalimutan kung saan kayo nakilala or kung paano yung buhay niyo nun.
Hindi naman.
Hindi naman kayo parang nagbago sa buhay niyo. Hindi naman.
Hindi naman po. Pero tinatry po namin ano, kasi baka po yung ibang ano, tao po nakikita ay gano'n, nagbabago. Ganyan.
Siguro po kung nagbago naman siguro for good.
For good naman, for better.
Good change to be a better person, ano? So, ayun. Sa inyong mga angels, kasi ikaw di ba yung parang ano eh,
Siya ang leader.
parang leader doon ng angel, ano? Parang ikaw yung ate nila. Ano yung pinaka-challenge, naging challenge nyo ng mga angels? As angels and as friends.
As beneficiaries din.
And as beneficiary.
Wala.
Hindi ko po alam kasi, ano yun, siguro po yung ano, bilang, yung sasabihin po nung ano, nung mga tao, kunwari, hindi lang kami nagsasama-sama, sasabihin, ano, baka ano, nagbago na, hindi na, baka, hindi na close kayo ni ano, ganyan. Ganun po.
Ay, okay. So parang ano,
Tapos niyang parang pinagko-compare-compare po yung ano, yung mga angels, yun po yung ano sa amin.
ay, okay.
Pero baliwala naman po yun sa amin. Kasi,
Hindi naman kayo nagpapa-apekto.
hindi naman po.
Pero hindi naman, wala naman, ano, hindi nyo naman napag-usapan na or nagkakaroon ng mga inggitan, ganyan.
Inggitan, tampuhan, nagkakaroon ba kayo minsan?
Nagkakaroon, tampuhan lang po, pero <laughs> hindi naman po inggitan.
Ayun.
Kasi pare-parehas naman pong ano, thankful sa blessings na dumadating po sa amin.
Ano yun, ano, mga pinagkakatagpo, tampuhan ninyong mga angels?
<laughs> Siguro po pag may, ano, kunwari, ano, yung magsasama-sama po kami, ganyan, tapos, ano, tapos parang parang nag-promise, tapos ano, kinakancel.
Ay, hindi na to.
Pero, anong, ano lang naman po yun.
Mga hindi pagkakaunawaan lang.
Parang, oo po, opo.
Pero okay lang yun kasi sa mga ganyang tampuhan, parang mas nakikilala niyo yung isa't isa.
Opo. Opo. Yun lang naman po.
Mas nagiging mas close kayo, ano.
Namimiss mo sila? Yung mga hindi mo na nakakasama ngayon. Kasi di ba busy na rin kayo sa school?
Mm.
And sila din busy na rin.
Mm.
Nakakamiss naman ba yung mga bonding sa kulitan niyo?
Opo.
Nag-uusap-usap pa kayo? Kahit sa chat, may communication pa naman kayo.
<chuckles> Opo.
<laughs> Bihira na lang din.
<chuckles> Bihira na lang po.
Ah.
Siguro busy na, busy, busy talaga ngayon, graduating.
Opo, katulad po ni Dara hindi po siya nakakaano, bihira po siya makapadait. Walang kasi busy po sa school. Parang nagpa-practice po yata siya ng sayaw, eh.
Si Dara, siya nga eh, busy-busy siya ngayon.
Nag-gymnastic si Dara eh. Diba?
Parang lagi siyang pagod, ano?
Active siya eh.
So, syempre yung mga ganyang bagay po, naiintindihan natin yan kasi ito po ay mga estudyante pa lang po at may inaasikaso. Laging, syempre yung pag-aaral, syempre mahirap yan, ano, parang pabayaan, dapat talagang tutukan.